Noong November 23, 2009, isang convoy ang bumiyahe papunta sa isang COMELEC office sa Maguindanao. Nandun ang asawa ni Ismael Toto Mangudadatu, mga kamag-anak niya at 32 na mamamahayag. Ang pakay lang maghain ng kandidatura. Pero sa gitna ng kalsada, humarang ang mahigit 100 armadong lalaki. Wala silang laban, isa-isang silang pinababa at isa-isa ring pinatay. Ang iba nilibing ng buhay gamit ang isang backhoe ng gobyerno. Ang tawag dito ngayon, Maguindanao Massacre. 58 ang pinaslang, 32 ang taga-media. At ang salarin, hindi rebelde, hindi tulisan, kundi isang political dynasty na ayaw mawalan ng kapangyarihan. 10 taon bago nagkahatol, pero ang tanong, lahat ba ng dapat managot nakulong? Naririnig mo ba yun? Isang bulong, isang sigaw, na kinulong sa katahimikan. Dito sa BulongDiaries, ang bawat kwento ay hindi basta kwento lang. Ito ay mga totoong pangyayari. Madilim, nakakakilabot at minsan, masyadong totoo para hindi mo paniwalaan. Ako, si Bulong, at sa channel na to, sabay nating babalikan ang mga krimen na yumanig sa bayan. Mga kwentong mababalaghan na hindi mo basta maririnig, at mga misteryong hindi pa rin maipaliwanag hanggang ngayon. Ito ang mga kwentong matagal nang ibinulong sa takot, sa hiya, sa kagustuhang makalimot. Pero ngayon maririnig na sila muli. Dito sa BulongDiaries, mula sa mga kilalang true crime cases hanggang sa mga urban legends, haunted places, lost files, at mga kwentong pinilit ilibing sa katahimikan. Tayo ang magiging boses ng mga biktima. Tayo ang magsasabi ng totoo kahit gaano pa ito karahas, kakilabot, o kabaliw. Kung ikaw ay mahilig sa creepy na kwento, interesado sa misteryo, o gusto mong marinig ang mga kwento ng mga boses na matagal nang nananahimik, subscribe ka na dahil sa bawat episode may bagong sekreto tayong ilalahad. At sa bawat bulong, may kwento kang di mo malilimutan. Welcome to BulongDiaries. Makinig ka, pero huwag kang lilingon.
Noong November 23, 2009, sa isang mainit na araw sa Maguindanao, Mindanao, isang convoy ng mga sasakyan ang bumiyahe papunta sa bayan ng Shariff Aguak. Dala nila ang mga papeles para sa paghahain ng kandidatura ni Ismael Toto Mangudadatu, na balak tumakbo bilang gobernador ng Maguindanao sa nalalapit na halalan. Pero hindi si Toto ang nasa convoy. Ang kanyang asawa na si Jenaline Mangudadatu, dalawang kapatid na babae, mga kaibigan at higit sa lahat, 32 na mamamahayag ang kanyang isinama. Naniniwala sila na kung babae at media ang kasama, walang mangyayaring masama. May mga death threat na natanggap si Toto bago pa man ito, kaya minabuti niyang huwag sumama. Habang ang convoy ay bumabiyahe sa National Highway sa bayan ng Ampatuan, biglang humarang ang mahigit 100 armadong lalaki. Wala silang kalaban-laban, isa-isa silang pinababa sa mga sasakyan, ang ilan doon na mismo sa gilid ng kalsada pinagbabaril. Ang iba naman, isinakay muli sa sasakyan at dinala sa isang bakanteng lote sa Sitio Ma, Salay. Doon, isa-isa silang pinatay. May nakaluhod, may nakikiusap, pero walang awa ang mga salarin. Mabilis ang mga putok, sumabog ang mga katawan, tumalsik ang dugo, may ilan sa mga biktima ang ginahasa muna bago pinatay. Ang iba naman pinaglaruan pa ang mga bangkay. Ang pinaka nakakakilabot, sinubukan pa nilang ibaon ang mga bangkay gamit ang isang backhoe, isang heavy equipment na pagmamay-ari ng lokal na gobyerno. Kasama sa inilibing ay mga sasakyan ng convoy. Pero dahil nagmamadali o natatakot na baka mahuli, hindi nila natapos ang paglilibing. Kaya't nang matagpuan ng mga autoridad ang lugar, kinabukasan tumambad sa kanila ang pinaka karumal-dumal at napakaraming bangkay na magkakapatong, duguan at halos hindi na makilala. Sa kabuuan, 58 katao ang pinatay sa araw na yon. 32 sa kanila ay miyembro ng media. Ang pinakamalaking mass killing ng mga journalist sa kasaysayan ng buong mundo.
Agad na lumabas ang pangalan ng pamilya Ampatuan bilang pangunahing suspect. Si Andal Unsay Ampatuan Jr., mayor ng bayan ng Datu Unsay at ang anak ng gobernador na si Andal Ampatuan Sr. Ang itinuring na utak ng krimen at ayon sa mga testigo, siya mismo ang nanguna sa checkpoint, siya ang nag-utos at siya ang nagpaputok. Ang pamilyang Ampatuan ay kilala sa rehiyon bilang makapangyarihang political clan. Halos lahat ng posisyon sa gobyerno ng Maguindanao ay kontrolado nila. Pulis, sundalo, barangay officials, karamihan ay may koneksyon, utang na loob sa kanila. Kilala rin sila sa paggamit ng dahas para manatili sa kapangyarihan. Matapos ang massacre, agad na sumiklab ang galit at pagkabigla ng buong bansa at ng international media. Nagsimula ang mga investigasyon, kaso at paghahabla. Daang-daang testigo ang lumantad bagamat marami rin ang natakot, tumakas o pinatay. Naging simbolo ang Maguindanao Massacre ng lahat ng mali sa sistema: warlordism, political violence, media suppressions, at mabagal na hustisya. Tumagal ng halos isang dekada ang paglilitis, 197 ang kinasuhan sa loob ng 10 taon. Ilan sa mga testigo ang nawala o pinaslang. Ilan ang umatras, ilan ang tahimik na lang. Noong December 19, 2019, sa wakas bumaba ang desisyon ng korte na hatulan si Andal Ampatuan Jr., ang kanyang kapatid na si Saldi Ampatuan at ilan pang pangunahing akusado ng preclusion perpetua o habang buhay na pagkakakulong ng walang parol. Ang iba naman ay napawalang sala dahil sa kakulangan ng ebidensya. Sa kabila ng hatol, hindi pa rin lubusang sarado ang sugat ng Maguindanao Massacre. Marami pa rin ang naniniwalang may mga sangkot na hindi kailanman nahuli. May mga pamilya ng biktima na hanggang ngayon ay umaasa pa rin sa hustisya. At ang tanong, paano nga ba nagkaroon ng ganitong klaseng kapangyarihan ng isang pamilya. Ang Maguindanao Massacre ay nananatiling paalala sa Pilipinas na ang demokrasya ay madaling masira kung ang mga kapangyarihan na hindi napapanagot, na ang media na dapat ay malaya ay kayang patahimikin gamit ang dahas, at nasa ilang bahagi ng bansa, ang batas ay hindi umiiral, kundi ang baril, pera at takot. Hanggang ngayon, ang mga anino ng karahasang ito ay gumagala pa rin sa Maguindanao. Tahimik ang gabi, pero ang lupa ay hindi pa rin nakakalimot. Makinig ka, pero huwag kang lilingon. At kung umabot ka sa parteng to, salamat sa pakikinig sa isa na namang nakakakilabot na kwento dito sa BulongDiaries. Kung gusto mo pa ng mga ganitong true crime at misteryo na kwento, like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe dahil bawat kwento may bulong. Ikaw, sa tingin mo, may tinatago pa ba sa likod ng kasong to? E-comment mo sa baba, gusto naming marinig ang hula mo. Till next time, makinig ka pero huwag kang lilingon.